Limang presidente, isang pagpupulong. Sa isang pambihirang pagkakataon, nagsama-sama sina Pangulong Rodrigo Duterte at ang apat na dating pangulo ng ating bansa sa NSC o ang National Security Council meeting sa Malacanang. Taong 2010 pa, huling na-convene ang NSC sa ilalim ng Administrasyong Arroyo. Dito pinag-uusapan ang ilang mahalagang isyung panseguridad sa loob at labas ng bansa. At kabilang sa mga tinalakay kanina ang sigalot sa West Philippine Sea. Live mula sa Malacanang, may report si Ian Cruz. Ian.
Yes, Ma'am Jess, napaka makasaysayan nga ng araw nito sapagkat apat na dating Pangulo ang nakasama nitong si Pangulong Rodrigo Duterte sa National Security Council meeting dito sa Malacanang para talakayin ang iba't ibang mahalagang bagay tungkol sa ating bansa. Pangunahin na nga dyan, Ma'am Jess, yung pagkapanalo ng Pilipinas sa kaso nito laban sa China sa Permanent Court of Arbitration kaugnay ng sigalot sa West Philippine Sea. Narito ang aking report. Sa isang pambihirang pagkakataon, nakasama ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Aguinaldo State Dining Room ng Malacanang ang apat na dating Pangulo ng bansa, si dating Pangulong Fidel Ramos. Nagbiro pa ng kamayan siya ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Magkasabay na dumating sina dating Pangulong Noynoy Aquino at dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Joseph Estrada. Unang kinamayan ni Aquino si Pangulong Duterte. Tumango naman si Arroyo kay Aquino pero hindi na kinamayan ni Aquino si Arroyo at diretsong kumamay kay Ramos. Si Estrada kinamayan ng tatlong dating Pangulo at si Pangulong Duterte. Pagkatapos ay nagpakuha ng litrato ang lima. Nangyari ang makasaysayang pagkikita ng lima sa ipinatawag ni Pangulong Duterte na National Security Council o NSC meeting. Ang hiling daw ng kasalukuyang administrasyon, suporta mula sa mga dating Pangulo.
For our Philippine efforts. I mean, at the end of the day, they're all presidents of the Philippines. It will be a cooperative venture.
Cabinet meeting.
Makulay ang kasaysayan sa pagitan ng mga presidenteng ito. Si Ramos ang presidente bago si Estrada. Dumalo rin sa NSC meeting sina Vice President Leni Robredo, Senate President Koko Pimentel at mga lider ng Senado at House Speaker Pantaleon Alvarez at mga lider ng Kamara. Kasama rin sa pulong si National Security Advisor Hermogenes Esperon, Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay Jr. at mga miyembro ng security cluster ng gabinete. Nasa pulong din ang mga pinuno ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Intelligence Coordinating Agency at National Bureau of Investigation. Ayon kay Abella, tinalakay sa pulong ang tungkol sa pagkakapanalo ng Pilipinas sa arbitration case laban sa China, gayon din ang Peace and Development Roadmap at mga update tungkol sa kampanya kontra iligal na droga, ang planong Constitutional Convention at pagpapalit ng anyo ng ating gobyerno sa federalismo. Noong panahon ni Aquino bilang Pangulo, nagpatawag siya ng isang modified NSC meeting na dinaluhan ni Ramos, Estrada at mga lider ng Kongreso. Isinagawa ang pulong bago isampa noong January 2013 ang arbitration case ng Pilipinas laban sa China.
Hiningi raw ni Aquino ang opinyon ni Ramos at Estrada tungkol dito. Noong termino naman ni Arroyo, nagpatawag siya ng NSC meeting noong January 12, 2010. Dumalo noon si Estrada at yun ang unang beses na tumapak siyang muli sa Malacanang matapos siyang mapatalsik noong 2001. Imbitado noon si Ramos pero hindi siya nakadalo. Pangunahing tinalakay sa pulong ang seguridad para sa 2010 presidential elections. Ang NSC ay tinatag noong administrasyon ni dating Pangulong Elpidio Quirino. Ito ang pangunahing advisory body para sa koordinasyon ng mga plano at polisiya nakakaapekto sa pambansang seguridad.